So what's up mga choy? So karon mga choy, balik sad ta diri dapita mga choy. Kaning gitawag nila og 10,000 Roces mga choy. So ato ning balikan ning lugar pero ang kaligre ani diri dapita mga choy kay nangasaag mi mga choy before mi naabot ining lugar, pero salamat na lang gyud kay natultulan ra gyud ni namong lugar. So although ikaduha na namong balik diri mga choy, pero masaag gihapon mga choy. So tanawa ning mga view mga choy oh. Oh. So grabe gyud ka nindot ni dapita mga choy. Nya nindot sa ning lugar mga choy kung naa kay mga kuyog diri mga choy, like mag-date kay diri mga choy, okay ra kay ni diri dapita mga choy. Pero kung naa na kay uyab mga choy or minyo na ka mga choy, so ayaw na gyud mga choy. Ayaw na na pagbuhata. So mao ni siya, oh, atong gituyok-tuyok na tong kamera rin dapita mga choy no. Kay nindot man siya. So at least ba makakabig sa tas uban ba kung napong ganahan pud mo bisita diri dapita. Oh. So mao ni mga choy, oh, daghan kayo. Pero kaning 10,000 Roces mga choy, ambot lang ka kung 10,000 pa ba ni mga choy. So dinhi lang ko to mga choy. Daghang salamat sa pagtanaw sa akong mga video mga choy. Please like and share mga choy. I love you.